Ang konsepto ng mga pangalan ni Allah at ang kanilang kahalagahan. Sa Islam, itinuro sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay tawagin sa pamamagitan ng kanyang mga banal na katangian. Ang bawat isa sa kanyang siyamnapu't siyam na pangalan ay kumakatawan sa isang natatanging katangian na nagbubunyag ng malalim na aspeto ng kanyang likas na pagkadiyos. Sa Surah Taha, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala,
Allah لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allah, walang Diyos maliban sa Kanya. Sa Kanya ang pinakamagagandang pangalan. Ang siyamnapu't siyam na pangalan ni Allah na kilala bilang Asmaul Husna ay hindi lamang mga pamagat. Ang mga ito ay mga pintuan tungo sa pag-unawa sa Kanyang walang hanggang awa, kapangyarihan, karunungan at katarungan. Inaanyayahan nila tayong magnilay sa Kanyang diwa at kilalanin ang Kanyang presensya sa ating buhay, na nagpapaalala sa atin na siya lamang ang tunay na bukal ng lakas, kaaliwan at patnubay. Kapag tinawag natin si Allah sa pamamagitan ng Kanyang mga pangalan, hindi lamang natin hinihingi ang Kanyang awa at kapatawaran, kundi hinahangad din natin maisabuhay ang mga katangiang iyon sa ating sariling pagkilos. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si Allah ay may siyamnapu't siyam na pangalan, isang daan kulang ng isa, at sino mang sumampalataya sa kanilang kahulugan at umakto ayon dito ay papasok sa paraiso. Higit pa sa pagmememorya, ang pagsasanay na ito ay tungkol sa malalim na pag-unawa sa kanilang kahulugan, pagsasabuhay ng mga aral at pagpapahintulot na hubugin ang ating mga kilos. Sa gayon, napapatibay ang ating relasyon kay Allah. Napalalalim ang ating tiwala sa Kanya at natatagpuan ng ating puso ang kapayapaan. Pagsasabuhay ng mga pangalan ni Allah sa araw-araw. Nagiging makabuluhan ang kaalaman sa mga pangalan ni Allah kapag ito ay naisasagawa sa pang-araw-araw na buhay. Inutusan ni Imam Ali alayhi salam ang mga mananampalataya. Pagyamanin ninyo ang inyong mga sarili ng mga katangian ni Allah. Halimbawa, yamang si Allah ay Ar-Rahim, ang pinakamaawain, tayo ay dapat maging maawain sa kaniyang nilikha. Yamang siya ay Al-Alim, ang pinakamaalam, tayo ay dapat magsikap para sa kaalaman.
Yamang siya ay Al-Karim, ang pinakabukas palad, tayo ay dapat maging mapagbigay. Pinaliwanag pa ni Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam sa hadith ng dalawang uri ng ugali, dapat ninyong angkinin ang mga ugali ng Diyos. Tinanong siya, at ano ang mga ugali ng Diyos? Sumagot siya, ito ay pagpapatawad, pagbubulag-bulagan, kahinahunan sa mga mangmang, pagtitiis sa masungit, pagbibigay at paglingap kahit sa hindi karapat-dapat, pagpapanatili ng ugnayan sa lumalayo sa iyo, at paggawa ng kabutihan sa nananakit sa iyo. Itinataguyod nito na ang mga katangiang dapat tularan ay yaong may kinalaman sa moralidad, awa, pagpapatawad, pagtitimpi, at pagbibigay. Samantalang ang mga katangian ng pagkapanginoon tulad ng walang hanggang kapangyarihan ay kay Allah lamang. Ang papel ng mga pangalan ni Allah sa panalangin at dua. Sabi ni Allah,
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
sabihin, manalangin kayo kay Allah o manalangin kayo sa pinakamauwain. Alinman ang inyong tawagin, sa Kanya ang pinakamagagandang pangalan. Ang paggamit ng mga partikular na pangalan ni Allah sa ating mga panalangin ay nagbibigay lalim sa ating dua. Ang pagtawag kay Al-Ghaffar, ang mapagpatawad, ay nagpapaalala ng kanyang awa, at ang pagtawag kay Al-Hadi, ang tagapatnubay, ay nagpapahayag ng ating pagtitiwala sa kanyang paggabay. Tungkol sa pangalang Allah, ipinaliwanag ni Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam kay Hisham ibn al-Hakam na ito ay isang pangalang sumasaklaw sa lahat ng katangian nang hindi siya nililimitahan sa isa lamang. Ang pangalang ito ay nagpapaalala ng Tawhid, ang ganap na pagkakaisa ni Allah, at ng katotohanang bagamat nakikilala siya sa pamamagitan ng kanyang mga pangalan, ang kanyang diwa ay lampas sa anumang paglalarawan. Konklusyon. Ang Asmaul Husna, ang mga magagandang pangalan ni Allah, ay hindi lamang mga pamagat, kundi mga susi sa pag-unawa sa kanyang awa, karunungan at katarungan. Tinuturuan tayo ng Quran, ng Propeta sallallahu alaihi wa alihi wasallam at ng Ahlul Bayt alaihi wasallam na isabuhay ang mga ito, lalo na ang mga moral na katangian tulad ng awa, pasensya at pagpapatawad. Sa pagsasabuhay ng mga pangalan ni Allah, napapalapit tayo sa Kanya, nakakasumpong ng kapayapaan at natutungo sa kaligtasan.
Maraming salamat sa panonood. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang content na ito, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share. Sama-sama nating buuin ang isang komunidad kung saan lumalago ang mga ideya at naipapalaganap ang inspirasyon. Malaki ang nagagawa ng iyong suporta. Tuloy-tuloy lang tayo, isang click sa bawat hakbang.